Hello mga kabayan, good morning. Medyo malas ngayon ah. <laughs> Kasi po may black rain daw. Kaya ito, kaninang kagabi pa ito nagsimula. Ulan ng ulan. Grabe yung ulan mga kabayan. Hanggang ngayon umuulan pa rin po. At yun nga sabi, may black rain daw. Tapos, ilang part daw dito sa Hong Kong, binabaha na rin. Kasi ano daw, ang sabi sa news, sa Shenzhen daw, sa part Shenzhen, China, ano daw, nag-release daw sila ng water from the dam. Ngayon, tas binagsak dito lahat sa Hong Kong. Kaya some parts of Hong Kong ay may flood. Tapos may black rain pa. Kaya ang nangyari ngayon, yung mga amo ko, <laughs> wala, nandito sila lahat. Dito sa bahay. Kaya sira na naman yung daily routine ko. Well, tulog pa naman sila ngayon. Pero it's Friday and I'm expecting them na wala sila dito sa bahay and alam mo na, free, free life. Pero paanong free life ngayon? <laughs> Ayan, tulog sila. Mamaya gigising yan. Tapos, pati yung tatlong mga alaga ko na dito rin. Well, nasa kwarto pa naman sila, tulog din. Pero, yun na nga, sira ang plano. Medyo may problema lang ako ngayon kasi wala namang may alam na magkakaroon pala ng black rain or may flooding palang mangyari. So, hindi ako nakapaghanda. Hindi ako nakapaghanda ng vegetable. So, <laughs> hindi ko alam kung bukas ba yung welcome ngayon. At least kahit paano makakabili ako ng konti. Kaya nagmamroblema ako kasi alam mo na, di ba, baka mapagalitan. <laughs> Bakit walang food? Alam mo nang gayon? Kasi si sir, siya yung medyo maganon. Siya yung talaga yung maingay. Eh, ayoko pa naman nung ginaganon ako, yung, alam mo yung pinapagalitan. Kasi parang hindi maganda sa pakiramdam kapag napagalitan ka ng boss mo. So, ganon. So, mga kabayan, that's an update today. Today, ano nga pala, September 8? September 8 today. And it's Friday. Hopefully, matuloy yung plano nila madam na hindi dito matutulog sa bahay. And kasi meron silang, at least pag ganon, eh, di ba? <sighs> Sorry. Chacha! Alam niyo, sana matapos na talaga itong mga kabayan kasi ayokong makulong dito sa bahay. Ito, ano po yan? Ayan. Scotch tape. Kasi nung bumagyo, kailangan lagyan ng scotch tape para ano, just in case lang na malakas yung bagyo, para hindi mababasag yung salamin. Usually, ang ginagamit nila dun yung puti. Pero sa amin, scotch tape na wala kasi kami ng... So, yun. Sana matapos na to para makalabas na ako kasi ayoko na nandito sa bahay. Kasi nandito silang lahat. And, alam mo yun, Nakakapagod. <laughs> Hindi ako komportable. At saka syempre nag-iisip ako kung anong lulutuin ko. Nahirapan na nga ako eh. Kasi yung ano lang, yung mabilis lang para ano, madaling madaling matapos. Ewan ko ba, hindi ko alam, nakaka-depress kapag ganitong tag-ulan. Oh. <laughs> Anyways mga kabayan, thank you so much for watching. This is an update. And please support my channel by